Guys, nandito kami sa probinsya ng Bongabong, Oriental Mindoro. Yan, ito yung probinsya namin. Oh. Napakasimple lang ng buhay. Ayan, oh. Ayan, buhay dito. May maliit na bukid dito. Tapos mga nagtataas ang nyog. Saging. Ayan, yan yung mga pangunahing produkto dito. Ayan. Ayan. So dito sa probinsya, masipag ka lang magtanim ng mga prutas, gulay, at lahat ng klase ng halaman. O, yung pang-araw-araw mo dito, makakaraos ka. Sa kamukha dito. O, ayan. Saging. O, dyan, may mga maliliit na lansones, bagong tanim lang. O, yan, kamukha nito, papaya. O, yan. Yung mga gulay na dito mo lang makukuha sa bakuran. O. Ayan. Saging. Sa paka sobrang relaxing ng pamumuhay rito. Fresh air. Ayan o, may puno ng kawayan. Dito sa probinsya namin, maraming halaman ang pwede mong itanim. So hindi naman uh, maselan yung mga tinatanim ditong halaman. Yung mga pangkaraniwang gulay, prutas, uh, madaling mabuhay dito. Ayan, ito yung farm to market road. So hindi naman ganun kahirap yung kalsada palabas ng highway. Ayan.
Ayan, puno na ng lansones. Ayan. Oh.
Ano na bukas eh. Bukas lang, last lang.
I-upload lang ako sa YouTube. Pare, tingin. Farm to market road ito. Papunta ng bayan. Ito maganda dito sa probinsya. Freeway yung kung kalsada. Talagang sulo mo yung daan. Oh. Oh. Isa nating kaibigan, oh, ayan. Pauwi na yan. Oh.
Uwi mo na.
Oh.
Malayo yung maabot ng iyong paningin. Ito yung kagandahan dito sa probinsya. Marirelax yung iyong mata. Malamig sa mata yung yung nakita sa bawat paligid. Ayan, ayan o. Ayan, huni ng ibon. At malamig na simoy ng hangin ang dumadampi sa iyong katawan. Ayan yung mga sinasakyan papunta ng bayan. Okay guys, hanggang dito na muli. Thank you for watching. Bye.